Ang demotorsiklong tumangay ng kanyang bagong cellphone. Nahuli ka habulan na humantong pa sa pagbangga at pagsemplang ng suspect. Nakatutok si Oscar Ojeda. Exclusive.
Katirikan ng araw nitong Miyerkules nang bumili ang isang rider sa tindahan ni Jenny Lynn sa Sampaloc, Maynila. Pero nang malingat si Jenny Lynn para kunin ang binibili, agad na lang umanong dinakma ng rider ang kanyang bagong-bagong cellphone.
Pagtalikod kong bigla, doon niya na dinakot yung cellphone ko at tinakbo.
Pero ang tinderang si Jenny Lynn, di lang pala sa suklian mabilis, matulin din sa takbuhan. Imbis na masindak, abay agad hinabol ang suspect kahit pa agad itong nakasakay ng motorsiklo.
Nandun yung ano ko na, huy, hindi pa bayad yung cellphone ko <laughs> yun na. Parang yun yung ano ko eh, kasi parang ang daming mawawala pag yung cellphone eh.
Sa pagmamadali ng suspect, sumalpok ang motorsiklo nito sa isa pang motorsiklong napadaan sa lugar. Nalaglag ang suspect pati ang cellphone na dinikwat nito. Kaya agad nabawi ni Jenny Lynn.
Nung patayo siya, kasi palapit na yung ibang mga tao, dumuko siya sa bag niya, sabi niya, babarilin ko kayo. Tumakbo na ako papunta rito, takbuhan kami.
Dito na raw mabilis na nakasibat ang suspect. Kalaunan, napag-alaman naming ito palang si Jenny Lynn, kaya pala ubod ng tulin, e panay pala ng hakot ng medalya sa kung saan saang marathon.
Pagtakbuhan, takbuhan lang, huwag ka sasakay ng motor, magpapaguran lang kami <laughs> dalawa.
Gayunman, delikado ang ginawa ni Jenny Lynn ayon sa kapitan ng barangay. Sa mga ganitong pagkakataon, mas pinapayo niyang humingi na lang ng saklolo.